Aljur Abrenica at A J Raval, tumugon sa mga balitang may anak sila. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, kumalat ang balitang diumano ay isinilang ni A J Raval ang kanilang anak na babae ni Aljur Abrenica. Ngunit sa kanilang panayam kay Julius Babao sa Unplugged YouTube channel, malinaw na itinanggi nila ang balita noong Martes, Agosto dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't apat. Sinabi ni A J, “Una sa lahat, hindi po ako taon-taon buntis. Parang taon-taon na lang po akong buntis.” Paano nila nakuha ang pagkakataong malinawan ang isyung ito? Dagdag pa ni A J na hindi siya naglaan ng oras sa mga haka-haka tungkol sa kanyang pagkawala mula sa sirkulasyon dahil sa diumano'y pagbubuntis. Ayon sa kanya, “Hindi ko siya masyadong binigyan ng focus kasi nung nawala ako, ang saya-saya ko. Imagine, kahit papaano, nakagraduate ako, nag-A L S ako, natulungan ko yung mga tao sa programa na yun.” Ano ang dahilan kung bakit hindi siya nag-alala tungkol sa mga balita? Samantala, itinanggi rin ni Aljur Abrenica ang rumor na may lihim silang anak ni A J. “Wala po,” sabi ni Aljur nang tanungin ni Julius. Nagbigay siya ng karagdagang paglilinaw, “Actually, nakita ko yon kagabi sa social media. Sir Julius, hindi talaga. Ewan ko ba, sabi ko, bakit natsitsismis na may anak kami? Ang bilis naman lumaki ng bata.” May iba pa bang impormasyon si Aljur tungkol dito? Ayon kay Aljur, ang batang lumabas sa balita ay isang kamag-anak lamang, hindi ang kanilang anak. Pinuri ni Aljur si A J sa kanyang suporta sa kanya, lalo na sa pag-aalaga sa kanyang mga anak mula sa estranged wife niyang si Kylie Padilla. Ayon sa kanya, si A J, she's very supportive especially pagdating sa akin, kung paano ko maalagaan yung mga bata. Ano ang epekto ng suporta ni A J sa kanilang pamilya? Pinalakas ni Aljur ang pahayag na si A J ay malaking tulong sa kanyang responsibilidad sa pamilya. Sometimes, siya pa nga ang nakakakita. Alam mo ba na ganito ang hilig ng mga anak mo? Paano pinapakita ni A J ang kanyang suporta sa mga anak ni Aljur mula sa kanyang nakaraang relasyon?